Hi guys! Tara samahan niyo ako tikman itong nagtitrending at maraming iba't ibang flavors ng taho dahil bukod sa masarap, eh unlimited pa yung arnibal nila. Dito lang to sa may Cartimar Shopping Center, Pasay City. Ito yung Tiong Hua Food Products na maraming klase ng frozen foods na binebenta dito. Dito naman sa left side makikita niyo kung saan binebenta yung taho. Meron silang 7 flavors ng taho: barley, kidney beans, peanut, red beans, ube cubes, white pearl at brown pearl. Ito na yung mga taho nila. Yung mga toppings nila nakapack na per order. At ayan, umorder tayo ng tatlong iba't ibang klase ng flavors. Siyempre, in-order natin yung hindi pa natin natatry like itong barley. Then, nag-add lang tayo ng toppings na peanuts. Sila yung pinagsama ko since pareha silang clear. Then, ito naman yung ube cubes na parang gelatin ng texture. Then, last but not the least, itong red bean na I'm sure marami namang familiar sa inyong ng lasa nito. Ayan na, nilalagay na yung syrup or yung mas kilala natin na arnibal. Type ko yung lasa ng syrup nila, mild lang yung tamis niya. Marami na kasi siyang halong water. Hindi kagaya ng nilalako na taho sa kalye. Yung arnibal nila for me, super tamis. Pero syempre masarap pa rin siya kasi yun yung nakasanayan kong taho nung bata ako.
Who's excited? Ube?
Ube.
Okay, here you go. Oh, wow! Is it yummy?
You like it? Yeah?
Yummy?
Take some more.
Yeah. Wow! <laughs> What about this one? You wanna try this, Kush? Other one na daw.
Other one.
Wow! Good job! Try the other one. Good job, Akusha, oh.
Red bean to. Sarap. Mas malamig pa eh, no? Okay, so ito yung tinatawag nila na barley. Ito yung barley. Yan. Binatog para sa atin. Tapos peanuts. Nanibago ako. Pwede, masarap din. Kakaiba. Hindi siya matamis ah. Yung syrup lang yung nagpapatamis, pero yung toppings niya hindi, walang tamis. Ito naman yung ube. Wow! Parang wala akong malasahan na ube.
Gelatin.
Oh, yun lang, parang ano lang, parang may gulaman. Yun, gelatin. Pero masarap pa rin naman siya. Parang yung original lang na taho. Yeah. Okay pa rin. Masarap pa rin. Love you.
Okay, kasi nila.
I love you, baby ko. Love you so much. Big time.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!